Yung pagod na pagod ka na, inaantok ka na masyado, pero hindi mo pa tapos yung trabaho mo. Hello guys! Andito na naman si Ate Shell. Pag-uusapan na naman natin ang tungkol sa oras ng tulog, oras ng pahinga dito sa Hongkong. Sa mga gustong malaman, sa mga interesado, please patapusin yung video na to. Thank you! Sunday morning ngayon guys, a day off. So may time si Ate Shell na mag-vlog. <laughs> Wala talagang exact na time. Nakadepende talaga yun sa magiging amo mo, sa lifestyle ng magiging amo mo, sa mga anak nila, kung ilang taon, at sa trabaho nila. Ako nung sa first employer ko, ang anak nila noon is 7, magsi 7 years old, isa lang. Pumapasok na ako sa kwarto ko ng mga 9 o'clock noon. Kasi nung bago pa lang akong dating, sinabihan na talaga nila ako na after dinner, pagkatapos kong maghugas ng plato at mag-tidy up ng konti, eh pwede na akong matulog. So, pagkatapos ko talagang maghugas ng plato guys, pinupunasan ko lang yung kusina, tsaka chinecheck ko yung toilet kung dry. Ayun, nagpapahinga na ako that time pagtapos na. Ang gaan ng buhay ko dun sa first employer ko. Nung sa second employer ko naman is maraming anak, tatlo. <laughs> So, malabo ang maagang pahinga doon. <laughs> Eh, nirecommend kasi siya ng, yung pangalawang employer ko, nirecommend kasi sa akin ng unang employer ko. Bali, pamangkin niya yung pangalawang employer ko. So, parang ako, parang panatag na rin na, okay, okay lang, tatlong anak, okay lang. Pumayag ako kasi nung time na yun, eh, nagpa-direct hired ako kasi nag-for good na ako tapos gusto kong bumalik dito. So, gusto ko yung madali na lang. So, yun, pumayag na ako na tatlong bata. Ay nako guys, super as in. First time ko yun na-experience lahat-lahat ng hirap. Pero nakayanan ko naman. Siguro kung ano, hindi ko talaga kayanin, pero as in nilakasan ko lang talaga yung loob ko para makayanan lahat. At medyo maselan pa yun na guys sa yung amo ko sa tatlong anak niya na yun na, eh dapat medyo maluwag-luwag na siya kasi tatlo nga yung anak niya. Sinabihan ko talaga siya guys kasi Imagine mo tatlong anak mo, tapos mag-demand pa siya ng paglilinis ng ganito, ganito, dapat, dapat ganito. Eh, sabi ko, i-consider nyo yung tatlo nyong anak. Sila ang priority, sabi ko. Pag okay na sila, tsaka ko pag-igihan yung paglilinis na yan, sabi ko. So, nag-okay naman siya kasi alam niya naman <laughs> na mahirap talaga ang gawain pag tatlong anak. Alam nyo guys, maliliit pa yung mga bata. 6, 4, at saka ang isa baby pa. Alam nyo ba na late na natutulog kahit na may pasok. So, natutulog sila niyan mga 10 o'clock na. So, ako, 10 o'clock, ang yung iba natutulog na ako nang start pa lang maglinis. Eh kasi hindi naman ako makapaglinis pag andyan sila. Tsaka pa lang ako niyan, nagmamap ako niyan ng floor kahit gabi na guys. Kasi sa umaga hindi ko na yan nagagawa kasi nga tatlo sila. Kailangan silang asikasuhin, pakainin, ihatid sa school. Tapos namamalengke pa ako. So ang hirap. Kaya gabi pa lang, kailangan linisin ko na yung floor ng bahay. Tapos tsaka pa ako niyan maliligo. Maghugas pa ako ng bottle pala guys, ng milk bottle ng baby. Tsaka pa ako maliligo. Mga 12 na talaga ako natatapos yan guys. Minsan almost 12. Minsan sumobra talaga sa 12. Makaligo na ako niyan. Minsan malapit na mag-1 ako makatulog niyan, 1 a.m. As in guys, nakayanan ko talaga yun ng 3 years. Nung tapos yung sahod ko pa yun guys, minimum lang talaga yun, walang dagdag. Eh, naintindihan ko naman yung amo ko kasi tatlo nga yung anak niya, tapos nung time na yun, nawalan pa ng trabaho yung asawa niya, tapos wala pa siyang trabaho. Sa negosyo lang talaga sila na umaasa nung time na yun. Tapos pandemic pa, yung negosyo nila humina, tapos hanggang sa dumating na nagsara. Pero swerte naman sila kasi may kaya naman yung sa side, yung parents ng babae, may sarili silang kumpanya. So naintindihan ko yun. Pero guys, pag ganun, kung maaari, kung magka-chance naman kayo na makahanap ng ibang amo pag after nyo ng contract, maghanap talaga kayo ng ibang amo pag ganun, oras ng tulog, mahirap, baka magkasakit pa kayo, makadevelop pa kayo ng sakit sa tagal nyo na ganyan yung setup nyo. Kaya pagtapos nyo ng 2 years, pwede na kayo maghanap ng ibang amo. Bahala na kung ano isipin ng amo mo kung hindi ka na mag-renew. Sa oras ba naman ng tulog, di ba?
Yung pangatlo kong amo ngayon guys is isa lang yung anak nila, 2 years old. Tapos pagdating ko mismo, sinabihan na ako na after dinner, matapos na ako ng hugas ng plato, mga 10 o'clock. Tinansya na yan nila eh, after dinner. Tapos after ko maghugas ng plato, saktong mga 10 o'clock na yun ng gabi. So, minsan before 10 nakakapasok na ako sa kwarto ko. Minsan sumusobra sa 10. Depende talaga yan sa sitwasyon guys. Hindi talaga yan masusunod yung oras. Pero ngayon, kasi may pasok na siya, first time niyang mag-school. So, naiba yung <laughs> time ng gising ko at time ng tulog ko. Natutulog ako ng 9:30. Nasa kwarto na ako ng mga 9:30 to 10 kasi kailangan niyang maagang matulog. Doon siya natutulog sa kwarto ng parents niya. So, ako, maaga akong nakapasok sa kwarto ko. Pero pag umaga, na-adjust na naman kasi nung wala pa siyang pasok, nagigising ako ng 7 a.m. Ngayon, may pasok na siya. <laughs> Nagigising na ako ng 6 to 6:30. So, nag-adjust sa oras ng gising. Okay lang yun. Mas maigi na yung maaga kang gumising kaysa sa late ka nang matulog. Kinuwento ko yung experience ko kasi mas maganda na ikwento ko yung experience ko para mas good example yun. Mas clear. So, yun, hindi talaga pare-parehas yung oras ng tulog. May mga amo din kasi na late na natatapos ng trabaho. Eh, swerte naman yung amo ko nung unang amo ko kasi mga 7, before 7 tapos na sila ng trabaho, nasa bahay na sila ng 7. So, nakakain kami ng early. Yung amo ko naman na itong pangatlong amo ko, yung amo ko ngayon, andun na rin sila sa bahay ng 7 to 7:30. So, habang nagpapakain ako ng alaga ko, ini-steam ko na yung pagkain. Pero pagdating nila, gulay na lang yung iluluto ko or magluluto ako niyan pagdating nila yung mga easy na lang na lutuin, na gisa-gisa lang. Pero pag matagalan, habang nagpapakain ako ng alaga ko, isinasalang ko na yan. <laughs> Kasi sa hapon pa lang or tanghali, piniprepare ko na yan, minamarinate ko na. Tapos ini-slice ko na yung mga gagamitin, mga ingredients. Kasi pag may alaga ka, lalo na yung tatlo, kailangan mo talagang gawin yan. Kasi hindi pwedeng paisa-isa ka lang na gawain. Kailangan mo talagang Kailangan mong mag-multitasking, guys. <laughs> May iba din kasi na late na na umuwi yung amo, tulad nung kaibigan ko. Late na umuwi yung amo niya, minsan 10, minsan 11, may amo pa nga ako na madaling araw na umuwi. So yung amo ng kaibigan ko na mga 10 na umuwi ng gabi, depende kasi yan sa trabaho nila, guys. Yung karamihan niya na late na umuwi, yung may-ari ng negosyo, yung mga ganun, may sariling company kasi sila yung huling umuwi. At yung amo ng kaibigan ko, hinihintay niya pa yan, guys, kasi kailangan niya pang ipaghanda ng, oo, nauuna silang kumain ng pati mga bata, pero hinihintay niya pa yan, rinirehit niya pa yan yung pagkain ng amo niya, tapos hugasan niya pa yan, tapos nagpapaslice pa yan ng prutas yung amo niya. So may mga amo talaga na walang consideration, pwede naman na siya na lang mag-reheat ng food or at magbalat ng prutas kasi late na, minsan 11 PM na dumadating. So tiis talaga. <laughs> Tiis-tiis talaga sa pag nataon ka sa amo na ganyan. Tapos sa alaga, guys, yung mga high school na naalaga, yung mga high school, college, yung mga ganyan na alaga, late na yan sila natutulog. Minsan late na natatapos ng mga homework nila, marami pang ginagawa. Minsan nagagadget, late na natutulog, minsan nanonood ng TV, kung ano-ano pa, nagko-computer. Eh, ikaw ang kawawa, eh, kailangan mong silang hintayin bago matulog. May mga amo talaga na concern din sa health mo, na pag alam nila na hindi ka na kailangan, eh, bahala na yung mga alaga mo, malalaki naman na yan. Kung ayaw mong matulog, eh, paunahin ka nang matulog kasi pagod ka buong araw, tsaka kailangan mong magpahinga. Paswerte-swerte na lang talaga ng amo <laughs> dito sa Hongkong. At saka guys, pag ano, yung pag may bisita, late na talaga yan natatapos. Siyempre, late ka na matutulog, lalo na pag mag-hotpot sila. Alam nyo yun, yung dito kasi pag, lalo na winter, yung minsan nag-hotpot sila, alam mo yun, minsan 2 hours, 3 hours na kain, kumakain na nag-uusap. Ang tagal-tagal maubos <laughs> yung pagkain. <laughs> Ay nako, mas maraming kwento kaysa kain, <laughs> yung gano'n.
Ikaw, maghintay ka talaga na matapos, saka ka pa makapaghugas ng plato, tapos ang dami pa niyang hugasin, <laughs> guys. Pag hotpot. Before yan mag-hotpot, dami mong hugasan, mga gulay, mga seafood, yung mga balls-balls pa yan, may mais pa yan, kung ano-ano na, kung ano, depende sa amo kung anong gusto nilang ihalo. Pag mga ganyan, mga natatapos yan sila mga 10 PM, 11 PM ng gabi. Mayroon din na pag may bisita, ikaw ang naghahanda ng food, ikaw magluluto. Mas madali yun kasi mas madaling matapos. Magluto ka ng mga ilang putahe. Tapos pagtapos nilang kumain, tsaka ka makapaghugas ng plato. Pero depende rin yun pag anong oras sila umuwi. Kasi maglilinis ka pa pag umuwi na sila, ilinisan mo pa yung kalat sa sala, maglilinis ka pa niyan pag umalis sila, lalo na ngayong pandemic. Naku, mag-spray-spray ka pa <laughs> niyan pag alis ng bisita. Magmamap ka pa niyan, lagyan mo pa ng... May mga amo naman guys na after mag-dinner, nakatapos ka na ng hugas ng plato, di ba dapat papasukin ka na ng kwarto mo, matutulog ka na, magpapahinga ka na. May iba na marami pang pinapagawa, may hanapin mo pa yung ganito, kusutin mo pa yung ganito, gawin mo pa yung ganito, linisan mo pa yung ganito. Ay naku guys, nakakapagod pag ganun. Paggabi kasi ubos na yung purse. <laughs> Yung pagod ka na, gusto mo nang pahinga niyan. So, pero okay lang yan, sanayan lang din naman yan kasi pag matagal ka na dito, masasanay ka na rin sa sitwasyon. <laughs> May mga amo lang talaga na ganun, na walang konsiderasyon, walang pakiramdam. <laughs> Pag wala namang pasok yung mga alaga guys, late na <laughs> sila natutulog. Kasi late na rin yan sila magigising pagka kinaumagahan. Ako swerte naman kasi hindi ko na kailangan hintayin yung alaga ko ngayon na matulog. Pagtapos na ako, sila na bahala. Tapos yung una kong amo, ganun din. Pagtapos na ako, sila na bahala. Itong pangatlo lang kasi, ay yung pangalawang amo ko lang talaga kasi tatlo yung anak niya. Kailangan patulugin muna talaga silang tatlo bago ako makapagawa sa makapagtrabaho. Yun. Dito kasi pag late ka man natutulog, umaaga ka man natutulog, walang additional na sahod. Kung magkano yung minimum salary mo, yun lang talaga, or magkano yung dineclare ng amo mo na sahod mo, yun lang talaga, walang dagdag yun pag na-late ka. Hindi tulad sa ibang bansa na may overtime, may ganon. Dito wala. Kahit na 16 hours ka magtrabaho guys, wala. Walang dagdag na bayad yun. Eh, yun lang yung ano dito. Yun yung nire-request talaga ng Ng mga workers dito na dapat may oras yung trabaho, pero hindi talaga na-approve. Makakapagpahinga ka lang talaga ng todo-todo pag linggo, day off mo. Yun lang guys. Salamat sa mga patuloy na sumusuporta. Sa mga bago pa lang, paki-subscribe naman po ng Shell Wonder Vlogs. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Tara sa Hong Kong. Bye!